Ayan.
O yan, may guest po ako dito. Oh. O, upo kayo dito. Ayan. O, nandito po ang aking... Ba't tayo nakaka-pink? O, nagulat ako nagdating. Ba't kayo naka-pink?
Bakit tatay nandito mag-comment?
Ayan. So, ito po yung mga bata. Naiyak tuloy ako kasi sila yung mga... Kaya hindi ako pwedeng tumigil kasi sila po. So, si Daddy Paul, para sa'yo, Daddy. Kaya sila yung papalakas sa akin kasi ito sila mga tao din, mga kababayan niyo din. Kaya hindi sila.
Ayan, naiyak po si... Bakit kasi pumunta-punta kayo dyan? Naiyak tuloy ang Daddy Paul nyo.
Oo nga.
Okay, ngayon dito, para dito mag-iinit.
Umiyak si Bonita.
Kasi yung sponsor nandyan lang, so paano pa?
<laughs>
Hindi ko nag-ano sponsor.
Ano ba yan? Nakakaiyak sila.
Kaya nandito lang ako. Ipo, para gusto ko po kayo. Diba? Kapag problema kayo, nandito lang ako. Hindi na kami wala kami hihingin sa kanila. Ang kapalit lang, mag-aral kayo mabuti para makagraduate kayo, makagraduate. Mahal Bonita, okay na talaga natin, ha?
Okay, inom ng tubig.
Yung pamangkin ko, sobrang laki ng mukha niya.
Wala.
Sorry ha, naiyak ako kasi kaya po talaga
Naghahanap tayo ng paraan.
kumain na kayo? Anong ulam?
Ito ulam.
Ano?
Nagluluto.
Samgyup? Ay, social? May samgyup tayo? Ayan. So, malapit na po yung pinaghahandaan ko pong birthday niya next year. Magbibideo po kasi itong bata na ito. Tapos susunod si Inday, Maria. Tapos susunod-sunod sila. Kailan birthday mo? Oh, next year pa yan. So, sunod-sunod kasi yan sila, pero ito lang po muna yung nauna magbe-birthday talaga. Ayan. So, pasensya na kayo ha. Magpapasko tayo dito. Wala ko kasi mahirap na. Kaya hindi muna kayo makakauwian. Sa ano na lang ang uwi? Kailan ang uwi? Ayan, sa bakasyon ng uwi. Next year. Ano? Okay? O, batiin mo yung nanay mo.
Hi po, Mama.
Na.
Sino yan Manero?
<laughs> Maligayang Pasko kahit walang handa? Oh. Nagpapasko rin ba kayo doon? Bakit?
Siguro nanonood.
Walang handa.
Ano po, English Cebu.
Ano po ba? Yan.
Ay,
Ako, malaligan tayo.
ay maganda.
Shabu-shabu. Shabu-shabu?
Ayan, busy po yung...
Shabu-shabu talaga. Ano yun? Gusto ko tikman parang siopaw. Ay! Ito,
Ayan, magandang <laughs> gabi po sa lahat. At ayan, busy na naman po yung Quatro Marias.
ano yan po?
Nag-ano po sila, nagsasamgyup. Samgyup po na naman sila, oh.
Hello, guys! Loka-loka pwede nakapost pa ako. Ha? Kala ko picture.
Ayan.
Wait lang, okay lang. Okay. Magsasanggip po kami. Ayan po, ayan.
<laughs>
Tikman ko lang. Saka yan.
Ayan.
Ayan eh. Sige.
Nagluto na naman po sila, oh.
Tikman nga natin.
Wow.
Kutsara.
Paborito mo Ninita yan? Oh, galingan mo pagluluto, ma'am, dyan, ha? Mamayin. Ikaw, Ninita. Magluto ka rin.
Naghanap pa ng ito.
Ha?
Naghanap pa ng ito.
Bakit wala bang tong dyan? Kala ko maraming tong.
Himalayas. Pinukpok ba parang ito sa loob ba parang itlog. Wow. Itlog na yung ulam. Ikaw na kumawak. Eh, nakapalit na yung ano. Ay, yung kinain ko, te. Ano yan? Matigas pa? Pangsanggip din po ito. Shabu-shabu. Ay, shabu? Kumakain ka ng shabu?
Natuwa na naman sila at nagluto-luto na naman sila. Na bulaklak na.
Bulaklak! Ano dyan?
Parang nangyayari, walang nalagay sa plato. Ha?
Meron na po?
Ha?
Ito na ba ito?
Oo.
Wait lang. Wait lang. Wait lang.
Ano ba lasa niyan?
Itlog.
Itlog? Itlog ng manok?
Parang itlog ko lang. Cut mo lang.
Tapos natin.
Patrick, patikim.
Lagay na nito. Lagay na natin to si Dad. Lagay itong kamay kami matikim. Dito, PJ.
Saan yung ano kanina? Kinain mo na? Ah, ganito? Baka namin init.
Hindi ako bumili.
Ay, ito na lang muna.
Hmm? <laughs> Bakit? Bakit?
Gusto kong matikman.
Alin?
Ganito.
Ano?
Wow, ang dami.
Pero mo ano? Ay! Inis pala, nagpa pala! Kakainis! Ito pala!
Kalalagay. Kakalagay lang eh.
Wala, wala. Hindi pala kami makakaipon dito. Ito.
Ako rin. Patry ako. Ano yan?
Ayan, oh.
Fish dog.
Parang puro
Fish dog!
Puro tikim.
parang puro try yan, ha. Baka naubos na yan. Puro try kayo, eh. Ako.
Matamis, ayoko.
Wala na maiipon.
Ano?
Baw itapon.
Konti lang.
Dito video.
Where's my picture na lang?
<laughs> Tuwan-tuwa sila eh.
Sarap.
Ay, wow.
Tito, punta ka dito nagsasangyup kami.
Nasasawsaw. Oh.
Tito, nagsasangyup kami. Uy! Hindi natin.
Hmm.
Sarap.
Diyan lang ako bumili eh. Diyan.
Ah, dito?
Oo. Nakata ko dyan eh. Oo.
Yuba na sila.
Walang maluto eh. Puro kain.
Walang maluto.
Paano makakaubos kayo?
Parang wala.
Si Ninita, tapos na exam?
Pati ito, try natin.
Ito may masarap to!
Kakainin na tayo.
Kasi!
Ano tawag yan? Ba't yung nilalagyan ng sabaw?
Ay, yan yun?
Oo nga. Oo. Ay, nakita ko doon.
Ito, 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 ito!
Nakita ko siya doon. Ay, pwede naman ganyan, ganyan, ganyan na lang
Uy, baka hilaw pa yan ha.
Ilaw ko yan na yan.
nila. Hello pa niya.
Hayaan nyo malutong mabuti.
Hindi na ako na nga lang apoy eh, kasi...
Baliktad natin.
Ayan, oh.
Yan.
<laughs> Baka wala yun.
Ayan.
<laughs> Oo, wala nila tayo.
Para yun ang matimpla. Ayan. Hayaan nyo munang malutong maigi yan.
Ay!
Huwag mo munang kainin, sayang nga.
Sayang ka.
Kaso parang wala naiipon dito eh. Kanina pa eh.
Mantika, eh, si Ninita, may masuka si Ninita.
<laughs> Magluluto rin daw siya doon. Si Nanay Lorna. Ano? Malapit na bagong taon.
Akin na, akin na.
Puto ka na.
Tapos ito kasi, kunyari mo,
Alam ko sabihin may fireworks dyan. Fireworks. May fireworks dyan. Fireworks.
Ayan.
Naging fireworks.
Lipat nyo dito yung, yan. Ilagay nyo ito dito.
Sa gitna.
Madali yung magmantika.
Ayan.
Sa gilid nyo yan.
Oh, yan ang ilagay ko sa gitna.
Okay na to, be.
Ano ba?
Yung biligtad mo.
Pabili ng pabili sa akin nung ano na yun. Masarap daw yun, parang itlog. Ano mo na yan?
Huwag mong kainin yan.
Ano ilagay mo na yan?
Mas potato to.
Huwag mong kainin nga yan.
Ha? Mas potato?
Kasi seaweed. Ay, seaweed may ano.
Huwag mong kainin nga.
Bakit ba? Hindi off date. At dahil magpapasko na, may Pasko, mga papasko.
Carrots to, nakain ka ba carrots? Oh.
Simula December 8 hanggang December 25, mayroon pa patatas na mash lang siya.
Ah, wala nakain na carrots? Oh.
Ay, si Tony nakabato.
Ito lang ma.
Sanay na si Ninita magluto niya, no? Ang galing pala magluto ni Ninita. Magluto ka rin niya sa inyo sa Davao? Net?
<laughs> Wala.
Ano hindi?
Saan ang ulam natin?
Ito na ano.
Hindi kaya na.
Mamaya, dyan.
Ewan ko, wait.
Yan, at pagkatapos ng kumain, ayan na sila. Wow. Nabusog ba kayo?
Opo.
Oh.
Yes!
Yung dalawa, nabusog kayo?
Oo. Anong magagawa ko?
Hey!
Ayan, natapos na po yung ano to?
Sanggip namin.
Sanggip na, pagsanggip daw niya.
Nag-live yung mga yan kanina. Pumunta kayo, nag-bless kayo. Yung pala naka-live.
Opo.
Ah.
Bakit parang pinayak niyo si Daddy Paul niya?
Oo nga.
Oo,
Nakita ko.
po. Ay, si Ninita.
Ayan. Nabusog ba kayo?
Opo.
Oh, loko, hindi nabusog
Wow, ako din eh.
Hindi na ako kumain ng kanin.
si Ninita.
Sarap!
Ah, hindi ka na kumain ng kanin?
Ano? Ako daw mag-diet eh. Oh, maliit na para dyan ko eh. Oh, tingnan mo nga.
Wow, maliit na daw ang tiyan.
Maghapon ako hindi kumain ng rice.
Sana! Maliit ka.
Hindi nga. Ay, si Ninita maliit yan. Alam mo, Ninita, nung
Hello guys.
Si Ninita.
bata-bata pa ako, payat pa ako sa'yo.
Hello po.
Pasalamat kayo sa ating mga...
Ayan, thank you po sa patuloy niyo pong pagsuporta sa amin, sa buong PB Team. At doon po sa mga, kanina kung nakapanood po kayo ng live ni Pugong Byahero, doon po sa mga scammers na yan, ha?
Oo. Scammer na yun.
Tsaka, double check nyo po, i-double check nyo po yung kung mag-order po kayo ng solar o magpapadala po kayo ng donation.
Ginagamit, bakit ginagamit pati?
Minsan po may mga tumatawag po sa amin. Tsaka nakalagay naman po yung phone number doon na ni Pugong Byahero.
Oh, dapat po yung phone number talaga yung gagamitin.
Doon lang po talaga doon. Wala na lang ibang ano. Pag iba na, di ba po sinasabi lagi, kahit kapangalan pa po niya yan, kahit po yung, iba po yung number, no?
Picture niya.
Ito, scammer yun.
Mm.
Pag hindi niya po yung number, magduda na po kayo, ha?
Oo. Tulad nung isang araw, may nag-message sa akin na scam daw siya doon sa solar sa floodlight. Nagbayad daw siya ng 2,600.
Hindi naman sila.
Ibang pangalan yung kay Mariby yung ano, pero iba ata yung number.
Kasi nga kung ano yung ibinigay lamang ni Pugong Byahero, doon lang po.
Dapat kung yun po lang number na yun lang kasi marami talagang
Wala na pong iba, yun lang. Para po makasigurado kayo kung pwede naman po, may mga tumatawag po sa amin. Ayan, makita niyo po yung pagmumukha nitong mga to. Pwede po kayong i-assist, no? Para hindi po kayo mas...
<laughs> Pagmumukha po niya. Yan. Yan.
<laughs>
Yan.
Bye-bye. Sakit.
Bye-bye na daw, bye.
<laughs> Yan.
Bye-bye.
Oh, bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye na. Bye-bye po!
Bye-bye po.
Bye-bye!
Thank you for
Good night.
Thank you.
watching.
Good night po sa inyong
Thank you for watching.
Good night.
lahat.
Shout out po sa lahat. Good night po. Bye-bye. Wala pa. Usod ka dyan. Yan. 1, 2, 3, go. Yan.
Nauna pa siya!
Sabay ka sa tugtog. Ah.
Nauna pa siya!
Ba, may clap-clap din ka.
Diyos ko!
Go. Hindi ka marunong lang. Kahit saan ka, huwag mong titingnan.
Diyos ko!
Huwag mong ano yung ano. 1, 2, 3, go.
Ano, nauna pa siya?
Huwag mo unahan. Wala. Play.
Ayan na po.
<laughs> Wag, sabi ka na, go.
Ay, sorry.
Ay, sige, go. Akala ko timer pa yan.
Go! Ala, siya pa siya. Ala, tumba pa!